LGBT nga giingong hubog milusot gikan sa wa pamatiwas nga tirasa ug nasangit sa kabilya sa silingang panimay sa Sitio Cruzan Barangay Bulakaw Talisay City ni atong Domingo sa kadlaw. Ani ang report ni Family Dumabo. Nilala tudulaan sa duha ka oras ang pag sa mga sakop sa Bulacan Life Care Emergency Team o bullet. mga sakop sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office o sa Talisay City BFP. Kingong natusok sa kabilyang ubos nga bahin sa tuong abaga. Mainampingon ang himong rescue operation aron dili matandog ang mitusok nga kabilya sa lawas sa biktima. Tanod na mo nag then sila mo ni sa mo adere. Para oh, na mo hindi man makaya sa mo ang emergency nga mga equipment so tawag may DRRMO. Gigamitan na sa mga BFP rescuer og hydraulic cutter aron pagputol sa sumpay sa kabilya. Matod di Bell, hinigugma sa biktima. Ngahubog na nakauli ang 35 anyos nga si Joma Vel, gikan sa reunion sa kaobang mga atleta sa high school. Dihang misa ka kinis ilang lawak, milaho sa biktima sa ilang tirasa, nga wala pa mahuman. O gibutangan lang kini og dili pulido nga ali. Nadunggan na lang ni Bell ang lagubo ug ang nagpingit nga tingog sa biktima pa sa kagahapon sa kadlawon. Shock naman mi, di naman siya muliho kay di, na namay kabilya nga perting dako di lang ko sweeto sa numero ato pero dako gid kayo ni tusok sa iya anhi hi. Di karon nami nakaballo kay kan pa man siya ma'am conscious makastorya makalihok makalihok ra gid siya gud makastorya. Nga niadto dito siya ti race namo kay suka dai siya. Natagak ang biktima sa kilid sa silingan nilang panimay nga naguba sa sunog ug abandonado na. Ano pa yung mga kabilya sa mga konkretong haligi sa abandonadong panimay? Giba na ba nga may unsi katiil ang kahabugo ni Ini? Gidalas siya sa tambalan at aron dito na ang ng kabilya nga may tusok sa iyong lawas. Yan, yan na to, mga nag-responders nga o rescue nga. Ayaw, liho ka kayo. Murag nasa nagtusok sa iyahang buko-buko. So, nagtumig duha karon pa naman ni Bawan sad after na sad sa x-ray nga kato gunitan diri lapos dito siya sa until sa buko-buko o o niya marambo na igo man siguro yahang lang Walay gibaso lang pamilya sa biktima o gaminado nga disgrasya gyud ang nahitabo Uba ni Marlon Malgazo Grod Prado family Dumabok Balitang Bisdak